Gabo, nakikita mo ba yun?
Oo.
Tama, madaming tao.
Oo nga, no.
Ayun o, may kainan. Pasok tayo.
Tara, tara.
Tara, pasok tayo.
Pasok tayo, tara, tara. Ang dami tao, ah.
Tara, tara. Tayo, pasok. Doon tayo doon.
Tara.
Yan, po tayo. Magandang gabi po, magandang gabi po.
Magandang gabi po. Magandang gabi po.
Ikaw magpapahalata ha. Kunyari, kilala natin itong mga nandito. Siguro masarap mga pagkain dyan, tingnan mo.
Bakit tayo nandito? Imbitado pa tayo.
Basta, kasi kung hindi natin itong gagawin, magugutom tayo.
Oo nga.
Hintayin lang natin. Pero tingnan natin yung mga handa nila.
Tara, tara, tara. Natin.
Ayun o, nakikita mo ba yun? Nakikita mo ba yung mahaba na yun?
Mukhang masarap yan.
Lechon yun, lechon.
Sarap niyan.
May plastic ka ba dyan?
<laughs> Pangingi tayo. Tara, tara.
Ayun o.
Uy, sarap.
May Shanghai.
Sarap niyan. Uy, sarap niyan.
Ayun o. Gabo, masarap to. Ito ang titirgasin natin.
<laughs> Yari sa atin. Yun! Sarap niyan, boss.
Kita mo yan. Parang masama ang tingin nila, kuya.
Oo nga. Mukhang di tayo nahalata. Pansit. Wala pa yan. <laughs> Tara, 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 tara. Mamaya may titirgasin tayo dyan.
Aba, matindi!
Upo ka muna, maupo.
Gabo, kita mo ba yun? Nagkakainan na sila.
Ang sarap ng lechon, no.
Oo nga eh. Ito, ayun o, kinuha ni kuya oh.
Ang sarap niyan, kuya. Tara, tara.
Masyado tayo mahahalata. Kailangan natin patapusin muna sila. Saka tayo babanat.
Mamaya tayo.
Tandaan mo yan.
Oo, sarap nun, no.
Nasaan yung mga dalang plastic?
Nasa akin.
Ano? Maya-maya tayo. Tirgasin natin mamaya yan.
Ang dami tao. Ang sarap ng lechon doon, nakita ko.
Kakaunti na.
Oo nga.
Tago tayo. Baka may makakilala sa atin dito.
Pipila na ba tayo?
Maya-maya.
Pila na tayo, pila na tayo.
Oo. Nahiya ako ah. Baka tayo mahalata.
Tayo mahiya. Huwag kang magpapahalata. Basta kung anong kinakain nila, kainin natin.
Galawang bisita lang.
Oo. Pero ang mali natin, wala ng plastic eh. Didiskarte tayo dito. Pero nakatingin na sila sa atin. Gabo, ang dami na nakapila.
Oo nga eh.
Pero diretso tayo. Ang dami tayong madidiskarte dito.
Dami na natingin sa atin.
Ayun, baka may nakakilala sa atin.
Pero bayaan mo lang yun.
Sila. Brad, ang bilis mo. Naunahan mo agad ako. Ang takaw mo talaga.
Naghanap. Nahiya ako. Daming tao.
Brad, ang baho ng hining mo. Kumain ka na, gutom na yan.
Wala ka.
Bilisan mo.
Tara.
Pag hindi mo naubos, babalot natin to.
Kuha akong plastic. Ano na ako. Cut mo na yan.
Plastic.
Dun. Ganda yan. Salin mo na.
Kamaingay, tago tayo, tago. Tiba-tiba tayo dito. Yung ilaglag mo, mapipicturan tayo. Bilisan mo. Bilis. Tago mo.
Ayos na yan. Balot mo na. Doon sa bag.
Dapat na naman tayo dito. Tiba-tiba tayo.
Tara, tara.
Tayo pahalata, pwede na tayong umalis.
Oo, mga busy na sila.
Busy na ulit sila. Tara, tara, tara.
Buti na yun.
Salamat muna tayo doon sa may birthday. Happy birthday po!
Birthday po! Salamat!
Jackpot na naman tayo, Brad!
Pare! Tara na!